Hello guys, welcome back to my FB page, Mr. Vince. Excited na sana guys na makauwi kasi nakarating na kami dito sa Rio Grande, Brazil. Ang problema naman ngayon guys is ang panahon. Hindi talaga nagano sa amin yung panahon kasi maulan-ulan dito ngayon. May mga ibang barko na nakaangkorahe sa ano namin. Ayun sila, nasa harapan namin. Kaya talagang inano kami sa panahon ngayon. So, wala kaming magawa guys. Kita mo, maulap ang paligid, ang kalangitan. Doon yung puerto namin. Yan ang puerto namin dyan banda guys. Oh. Kaso lang maulan. Ito ang kalaban namin ngayon, ang pag-uulan dito sa Rio Grande, Brazil. Sana wala na tong masamang panahon dito sa Brazil. Ayun ang flag nila guys, oh. Naka-hoist ang flag nila sa Brazil. Alright, thank you for watching guys. God bless us all.